Nitong nakaraang linggo, nakuna ng rescue ang isang malaking sunog sa Pasig. Tinatayang 30 bahay ang nilamon ng apoy na nagresulta sa pagkawala ng tirahan ng maraming pamilya.
Mga 2:23 ng madaling araw, nakatanggap kami ng tawag, meron daw verification o meron daw sunog sa Barangay Santolan. Agad naman nagpadala ng fire trucks para i-verify kung positive nga yung sinasabi na may sunog nga. Rescue technician ang trabaho ko dito. Pagka merong mga sunog, confined space na kailangan may i-rescue mga trap victims, sinasagip namin. Yung bahay kasi doon, napansin ko, yung iba talaga, medyo may kalumaan na. Kaya madilaan lang sila ng apoy, agad-kaagad na nagliliyab. Pagdating namin sa scene, second alarm kaagad ang ibinabatong tawag sa radyo. Nagkanda kami ng search and rescue, pinasok namin yung mga bahay-bahay na hindi pa inaabot nung sunog. Sinigurado lang namin na wala nang maiiwan o may masasaktan pa doon sa insidente. Kaya agad kami nagre-request sa command center natin sa C3 na humingi ng assistance sa Meralco para makapagpadala silang personnel, makat na nila yung power supply doon sa area. Kasi katulad nun, hindi rin makapag-penetrate ang mga bombero natin kung ganun merong mga nagpuputukan ng mga kuryente.
Oh, negative tayo. Papasok muna ron. Dito nanggaling na ako rito, tsaka doon sa kabila.
Yung papunta doon sa
Yung doon sa dulo, wala pa. Hindi pa ako napupunta ron. Pumapasok pa rin kami doon sa mga areas na nasunugan. Sinisigurado lang namin na wala pong... Yung iba po kasi, pag nasaktan, hindi po nakakaalis po doon sa lugar. Sinisigurado lang po namin na clear po talaga yung area habang nagmamapping naman po sila. Diyan, diyan, diyan! Alalayan mo si Kevin! After ng incident, o nung sunog na sigurado nang napatay na, na i-declare na ng fire out, pumapasok pa rin kami dun sa mga areas na nasunugan. May pasyente tayo, may pasyente tayo. Tara, punta natin. Hugasan niyo na po yan. May pasyente tayo, may pasyente tayo. Tara, punta natin. Hugasan niyo na po yan. Di ba po? Nagkaroon siya ng second degree burn sa arms niya tsaka sa shoulder, ganoon din sa bandang batok niya. Bali, yung gasa na ginamit natin, meron siyang i-dinip siya sa water para ma-ease yung pain nung ano natin, nung pasyente. Tsaka ma-cover din pansamantala habang wala pa yung ambulance para maiwasan din na magkaroon ng infection yung sugat ng pasyente natin.
Ang katabi naman talaga namin ng bahay ang nag-umpisa sa sunog. Pagising na lang namin, malaki na ang apoy. Di, wala na kami magawa kundi lalabas na dahil ang usok pumapasok na sa bahay namin.
Umalis na lang.
Lalabas, paglabas ko, nadaanan ko yung motor ko, nadaanan ko na. Tapos sobrang init, kaya ginawa ko yung ano ko. Dahil dito na yung apoy sa ulo ko eh. Binata ko na lang.
Sir, bali, inassist na rin namin yung pasyente natin papunta ron sa ambulance na nandun sa Ilaya Park, dun sa Barangay Santolan.
Nagpunta ako sa gawain ni El Shaddai kasi tuwing Sabado umatin po ako. Hindi ako makapaniwala na nasunog yung bahay ko kasi sabi ko nga, pinagdadasal ko naman na bago ako umalis, eh talagang ganun, pagsubok na ngayon. Wala akong damit. Wala akong damit. Wala akong naligtas na gamit.
After po ng incident, sinisigurado po namin na meron pong matutulugan o may matutuluyan yung mga residente po ng Pasig. Nagtatayo po kami ng evacuation tent o yung emergency tent na hinahandle naman po ng DSWD.
As of 8 o'clock, ang na-survey ng City Social Service ay meron ng 35 families and ongoing pa rin ang aming actual survey doon sa area. So that is almost 157 members ang affected.
Para po sa inyong kaligtasan, maaari niyong tawagan ang mga numerong ito sakali magkaroon ng sunog sa inyong lugar. Maaari din po kayo magpadala ng mensahe sa Text Fire. I-text ang report space, eksaktong lugar, at ipadala sa mga numerong nasa ibaba. Para po sa inyong mga mungkahi, tanong at komento, maaari kayo magpadala ng email sa rescue@gmanetwork.com o pwede rin mag-iwan ng mensahe sa aming Facebook, Rescue GMA. Hanggang sa susunod na Huwebes, ako naman, Arnold Clavio, ito ang Rescue. Alerto sa kaligtasan mo.
Kapag ang buhay na peligro, alerto sa kaligtasan mo. Alerto.